¿Cuáles son algunos pasos importantes que hace un abogado para asegurar el éxito en un caso? Algo que una víctima de un accidente no podría manejar.
Yeah, the Hello Kitty one.
Summer only lasts a few months.
50 cents el piso.
Oh, I'm sorry.
I get
1, 2, $3.
3. I'm gonna go there.
No, but summer only lasts a few months.
50 cents el piso.
Well, actually, we're going to what do you call the spring or whatever you want to call it.
50 cents el piso.
Lo que los niños le jalan.
Sí.
Voy a llevar.
Is that blanket?
Yeah, blankets.
Blanket at home.
A dollar.
This is a dollar? But we don't know if it works or sure.
Thank you.
Oh, Caesar.
A ver, carnal.
120.
Están ocho, ¿eh? Ocho, ocho, carnal.
Tengo, No, acá la tengo.
Con lentes. Oh, got it, got it. Come on.
Mùa đồng à.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. No, no se agüite, vámonos. Ah.
Maravilloso eres.
¿Eh?
Maravilloso.
No pasa nada, hombre.
Fuerte.
No se va a quemar por pinches. Tengo la tapadera. Esa sí, jefe.
Y es de los estados
Ah, es el tapete. Viene entero, es como una alberca. Le metes el agua, la manguera y avienta el agua para arriba.
Ah.
Ya, es un tapete.
¿Y está dólar?
Do you think the battery is still good?
That one I put for you free.
90. Gracias.
Thank you so much, bro.
Thank you.
Thank you, man. Yeah.
<sighs> Grabe.
Con 30 bolas vamos a comer 7 aquí. Aquí.
30 bolas.
Vamos a comer 7 con 30 bolas.
$2 el bolillo.
Negociante no tiene que hacer el centavo.
That's mine, that's mine. Yeah.
But this one,
Estas las grandes, esta ya 20.
¿Cuál?
Y la pequeñita es en 5.
Oh, pues esta sí hace ruido, ¿no?
Oh, la verdad ni sé, Que son también de puro lujo.
Esta sí hace ruido. No, esta sí hace ruido.
¿Sí son ruido? Se va a rayar el que la...
¿Cuáles son algunos pasos importantes que hace un abogado para asegurar el éxito en un caso? Algo que una víctima de un accidente no podría manejar solo, abogado.
Claro, bueno, pues lo más obvio es someter cosas por seguranza, especialmente ahí nos debería hablar, porque lo más probable es que van a tratar de usar esa grabación en contra de usted y usted necesita saber que la aseguranza va a tratar de tomar ventaja de usted.
Is this noisy too?
En cambio, cuando tiene a un experto de voz legal a su lado, nosotros no vamos a dejar que ellos tomen ventaja de usted.
La consulta es pagar los biles del hospital, reparación o renta de auto, dinero por adelantado, por de trabajo por el accidente, una
What's up, what's up mga kadila? Bago ang lahat, napakarami pong deal ko ngayon. Papakita ko muna yung outfit ko na naka-black ako ngayon. Hindi ba obvious? Ayan. Kahapon may free orange ako. So yun. So naisipan ko mag-orange nga ako. Meron pala ako nga eto hood na orange. Kaya sinuot ko na. So eto, ang dami kong nakuha kahapon na free. Anong tawag dyan? Oranges ba yan? Oo. Sweet siya. Hindi Yung nakakakuan ng ngipin. Hindi ko alam paano sabihin yon. Okay, napakarami po yung deal ko ngayon na kaya simulan ko na para hindi pa humaba yung video natin. So, dito muna sa, ang dami po dito sa box sa katabi ko, ang hindi ko nilagay dito sa harap. Kumuha na lang ako ng mga samples. So, eto yung na-compress na. Bago po ang mga yan, may mga anime po yan. Anime. Ito po ay mga soft or magic blanket. Yan. So, eto, na-check ko po ay $30, 24, 27. Depende po sa size. Doon ang benta sa Amazon at saka sa eBay. So, marami po akong nakuha nito. Saan pa? O, dito, sa box na yan. So, kinuha ko na lang. Alam mo, magandang gamitin yan kapag nagta-travel tayo o nakasakay tayo sa bus, sa sasakyan. Kasi kahit na saan ka datnan o antukin, pwede mong gamitin yan. Okay, and then, eto na, yung $1 ko na ibang stuff natin. Ito po ay parts ng sasakyan na diesel po dito. Yan. Kinuha ko to. O, yan. Dahil ito po ay mahal. Alam ko mahal ito. So, kinuha ko na kasi $1 naman eh. So, ito po ay pangbenta. Nakita ko yung ibang brand nito ay nagkakahalaga ng 140 and up. Pero kailangan kong malaman, yun yung tinitignan ko kanina. Kailangan kong malaman kung ano yung exact na sasakyan. So, nakalagay na dito yung model niya na 2010 to 2014, but hindi nakalagay yung model ng sasakyan kasi kapag naglalagay sila ng tag dito ay putol. Yun. So, eto, isasantabi ko muna dyan. Yan. And then, marami akong nakuhang ganito. Hindi ko alam kung nailagay ko dun sa ibang video ko yung seller na yon na nung tinanong ko eto, ang benta niya ay 5 each. Ngayon, naging $1 na lahat. Na late pa ako. Kaya nung nakita ko $1, totoo ba to? Sabi ko sa sarili ko. And then, tinanong ko sa kanya to make sure. At yun nga, tigwa $1. Ito po ay waterproof, adjustable focus. Power display, 360. Parang pwedeng sa reading, sa camping, car repair, barbecue grill. Yan. LED light po yung bulb na niya. So marami po akong nakuhang ganito. Halos kinuha ko na yata lahat. Powered by triple A. So yun. So hindi ako mangangamba na baka masira yung battery kapag hindi nabili kasi triple A naman. Replaceable yan. And alam nyo ba na ang LED light ay matagal malobat yung mga battery na ginagamit ninyo. Konti lang yung consume niya. Okay, so ilagay ko muna dyan. Eto, napakasosyal. Tignan ninyo. Ano to? Baka sabihin ninyo, ito pangkulot na nilalagay sa buhok. Hindi. Yan po ay leather na bag. Ayun. Napuno lahat ng accessories niya dito. At gold Trim. Gold trim po yung parang handle niya kapag hinawakan mo na yung bag. Yan. So, bagong-bago po yan. Tinanggal lang. Meron yung box niya doon. Nakita ko tinanggal. Pero hindi ko na binalik. Baka mamaya sabihin ng seller na, ay, nagkamali pala ako dyan. Hindi yan $1. So, eto po ay bagong-bago. Tinatry ko nga check sa Facebook. Hindi pala Facebook, ano yun? Amazon, pero wala akong makitang kapares niya. Pero wow, napakaganda pong quality. At total mga bags naman ang pinag-uusapan natin. Isunod-sunod ko na yung mga bags na nakuha ko. Yan, toilet tree. So eto po bago, eto po ay return product, but hindi ginalaw. Nandito po lahat yung tags niya. Na iba lang yung original packaging niya. Eto yon, yung original. So eto po ay toilet tree yan. Bagong-bago po, nakakuha ko ng dalawa. So yan, 50 pesos isa dito ha, or $1. And then meron ako nga backpack. Yan, Galaxy. Parang Galaxy po yung design niya. Ayan, saan ka kukuha ng 50 pesos na yan? Good quality po siya. Good quality. Parang yung design nga lang niya ay Galaxy, syempre pang bata eh. So ayan, eto. Napupuno ko na yung box ha. Tanggalin ko na. Oh, eto yung blanket pala. Try ko yatang buksan yung isa. Huwag na. Baka magfa-floppy. Eto, dining set, chair cover. Yan. Yung silky po yung kanyang texture. So, apat yata ito eh. 1, 2, 3. Yeah, apat. Yan. For $1. Yan. Nakasil lahat ng mga yan. Bagong-bago. Oh, eto yung anime. Yan. Yung blanket. Okay. Uso ngayon yung camping. Summer na summer dyan sa atin sa Pilipinas. Meron tayong outdoor na sleeping pad for camping. So, lalagyan mo lang ng hangin yan. Lagyan mo lang ng hangin, okay na. So, tigwa $1 ko na naman nakuha ang mga ito. So, napakaswerte ko po. At pati yung nabuksan, kinuha ko na. Kasi yung babae kanina, binuksan niya. Yun yung mali eh. Kapag seller ako, magagalit talaga ako. Or sasabihin ko na, huwag mong buksan, $1 na nga yan eh. So, buy as is. So, eto siya. So, kinuha ko pa rin. Yan. Eto, sinasabit sa bag. Okay. Ano pa? Eto naman ay yung hanging ng towel. Bagong-bago po, and then meron po siyang attachment dito. So, eto mahal. Nag-i-install kami nito sa mga condo sa Tatrabahuan namin kapag may magpagawa, yan po siya. So, good. Good na rin ito. So, for $1 or 50 pesos. Ito, hindi ko ibebenta. Mga ganito, ginagamit ko. Yan. At meron akong, ano to? Ear. Ano to? Music. Music and sports. Oh, yung earbuds. Yan. Ito po, hindi po wireless ito. But I prefer na gumamit ng mga ganito kaysa sa mga wireless. Ito po ay for sports. Nakalagay dito. And then my bass. Yun ang gusto ko. And then nakakuha ko ng dalawang, ito po scissor na pang, alam niyo yung pangbawas sa buhok at tapos yung regular na trim. So yun, naggugupit din ako. Kaya kinuha ko na ito. Sayang, $1 each, bagong-bago pa. And then eto, wireless naman na earbud. Yan. Wireless earbuds, phone, iPhone or Android, pwede yan. Oki. Yung brand niya. Hindi ko alam. Hindi ko mabuksan kasi bagong-bago po. Yan. And then eto, napakarami. Sa mga DIY dyan na mga kagaya ko, magbubukas ako ng isa. Napakarami to for $1. Yan po, kapag gagawa kayo ng extension wire, di ba, sa mga ilaw, ito po yung kailangan ninyo kapag kayo ang mag-assemble. So, napakarami po nito. Kahit sabihin mo nga 10 pesos yung isa dyan sa Pilipinas. Wow, ito po, hindi ko alam kung ilan. Napakarami po. So, for $1, yan, kinuha ko. And then, speaking sa electrical, yan, may adapter pa siya. Oh, yan, nakuha ko na rin. For $1, wireless na earbud. Ano to? LED. LED. Ito ang ganda kanina. Paiba-iba yung light nito. Table LED light, changing colors. And meron akong bike bell. Yan, bike bell. Nilalagay ko to sa mga bisikleta. Siyempre, walang busina yung bike natin. And eto, naihalo sa kanya. Ito po ay outdoor dog bed o orthopedic. Yan. Maganda po ito para sa mga mahilig sa aso, may alagang aso. Yung isa nabuklat na pero hindi ko kinuha. Yung bago lang ang kinuha ko. So nag-iisip ako kung benta rito or send natin dyan. And then eto, yung window part po ng Portable aircon ito, yung window niya pang outside para sa cover niya. So, ito po ay ibebenta ko dito. So, yan yung price niya. Sayang din yan. Diyan tayo babawi. And then, laruan. Complete set po yan. New. Marami pang laruan doon pero hindi ko kinuha. Ito lang yung kinuha ko. Yan. Super Blade. And then, meron tayong patio cover, patio garden shade. Yan. Shade po ito yung parang social tignan. Waterproof na rin. And then, 10 by 10 by 10. Medyo malawak yan. So, summer yan sa atin. Nasisinagan yung kwarto ko eh. So, gusto kong eto, instead na yung tarp, mainit yun. Eto na lang ang ilalagay ko. Hindi tarp to eh. Parang hindi ko alam, parang organic yung pagkakagawa niya. Eto, sa mga manginginom, sa mga nagta-travel, hindi naman manginginom kasi pwede namang ilagay ninyo yung ibang drinks. So, eto po ay parang cooler siya, travel bag na mayroong yung made ng inside ng bag ay insulated po siya. So, pwedeng maglagay ng ice. So, dito sa bag na to, bagong-bago po siya. Yan, for $1 or 50 pesos. And then, nakita ko ito, sinama ko na kasi makapal. Gaya ng kaibigan mong makapal. Yan. So, gold plate. Parang gold plate, pero hindi naman gold ito. Pero maganda siya paglagyan ng mga fruits or ano pa. And then, eto, maganda ito. Tinignan ko. Pag nakita ko na, LED light yan, pwede na sa 220. Meron siyang adapter dito, kaya hindi ka na mag-i-install, mahihirapan na ma-install sa mga kahit na saan, sa bathroom ninyo. Kasi bakit bathroom? Diba? Sinong ditong kumakanta kapag naliligo? Ito ang kailangan ninyo. Yan. LED light yan, speaker po yan. And then ilagay mo lang yan dyan, parang yan. Oh. So, Bluetooth po siya. Bluetooth na bulb na may speaker. So, habang naliligo, kumakanta ka ng video okay mo, play mo yung songs mo. And then, may nakuha tayong yan. Ano ito? Samsung 970 Evo Plus. SSD po ito, 500 gig and 3,500 MB per second. Oh, yan. Napakaganda. Para sa nag-i-edit, nag-gaming, yan. Binibilisan ko po mga kadil para hindi humaba yung video. And then meron tayong yan, cups. Sabi niya, $5 each. Nakalagay na dyan. Oh, eto po yung mga hindi nabenta sa mga stores. $24.
ang bawat isa nito. Pero sa akin, ibinenta niya ng 3, 4, 10 or eto 500 po yung tatlo. Original po yan. Ayan, nakalagay. Pero yung brand na gumawa ay Reebok. Ayan. And then, ipapakita ko lang, mga kadil, yung nabili ko sa iba rin. Sa mga damit na nakikita ninyo, eto po siya. Bagong-bago po yan. Ayan, kumuha lang ako ng $5 kasi 25 cents po lahat ang mga bago na yon. So, 25 each. And then, wow, ang bilis ng time. Yung video ko hahaba na lalo. Ang bilis, ang bilis kasi iniiklian ko kasi yung pag-upload. Napakahirap, tapos yung iba sa inyo naboboring kasi ang tagal. Ito po siya, oh. Yan, napakaganda for ito po ay Orthofix, spinal steam. Hindi ko alam kung ano pa yung gamit. I-research po. Pero for health natin yan dito sa back, lower back. And tignan natin. Pero mahal po ito. Tinignan ko online yan. Hindi po nagamit. Nabuksan lang. Kaya tignan ninyo to. Yung mga ibang seller kasi binubuksan. Parang, anong tawag doon? Ano kaya ito? Ganon. So ayun. Binubuksan. At kapag nabuksan, wala lang. And nung pauwi na ako, yung makikita ninyo doon, part ng sasakyan, exhaust tip, stainless po. Medyo may kabigatan. Yan, kinuha ko po yan para sa sasakyan ko dyan sa Pilipinas. Ang ganda. Ayan, sana hindi ako parahin ng LTO, yung kinakatatakutan ng lahat. Maliban sa misis nyo. Ayan, yun. Ang ganda. Okay, double tip po siya and then ayun yung standard na butas. Okay, so ang isa, eto. Maingay daw to. Pero meron tayong project car dyan, ilagay natin. Room, room, ang ganda. Wow. Sino ba namang ibang lalaki dyan na ayaw yung medyo ang tapang ng kanyang, anong tawag doon, ang tapang ng kanyang tambucho, di ba? Wala na ba? Wala na ba? Wala na ba? Wala na ba? Marami na. Yung first. Yung first na pinuntahan ko sa video, ito po ay mga 50 cents. So may cover, motorcycle cover po ako na nakuha. And then marami po yung mga konting bagay lang. But worth it. So yun yung nakuha ko ngayong araw. Napaka good, good, good deal. So tsambahan lang. Nung last week, wala, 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 wala talaga akong nakuha. So, bawing-bawi po ako ngayon. Sa last vlog ko na wala akong nakuha, parang hindi ako masaya. Pero ngayon, masayang masaya po. So, tanong na naman mga ka-deal, is it a deal or no deal?